Hello guys. Gusto ko lang po i-share na ang experience ko po, gusto ko lang i-share sa inyo baka para makapag-ingat po kayo. Ito po, aral po to guys sa mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa na huwag niyo pong ipagkatiwala yung properties niyo sa kahit kapatid niyo po, kahit kadugo niyo, kasi ako po, nagtiwala po ako. <laughs> Pinagkatiwala ko po lahat. Kaya yung nag-caretaker, nilipat po nila sa pangalan nila yung bahay. Tapos ayaw na po nila ibalik sa akin ngayon. Kaya na-depress po ako. Kaya yung buhay ko po talaga siguro eh <laughs> palipat-lipat kasi kagagaling ko lang po sa Pilipinas nung doon, tapos nag-decide po akong mag-for good sa Pilipinas. Kaso yung bahay ko hindi na isinauli sa akin ng nag-caretaker. Eh wala. Eh ayaw na nila ibalik sa akin yung bahay kaya nag-stay ako sa Pilipinas. Tapos buti yung isang bahay ko sa probinsya, so naabutan ko pa po na binibenta rin ng caretaker sa bahay ko. Kaya mabuti nga po naabutan ko pa siya na hindi pa siya naibenta. Kaya gusto ko na rin po sana mag-for good sa Pilipinas. Kaya lang, ang daming nangyaring hindi maganda. Kaya nag-decide po akong bumalik ulit dito sa Japan para hanggat pwede pang magtrabaho para makalimutan yung nightmare, masamang nangyari kasi ito po, aral po to guys sa mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa na huwag niyo pong ipagkatiwala yung properties niyo sa kahit kapatid niyo po, kahit kadugo niyo, kasi ako po, nagtiwala po ako. <laughs> Pinagkatiwala ko po lahat. Kaya yung nag-caretaker, kapatid ko rin po siya pero nilipat po nila sa pangalan nila yung bahay. Tapos ayaw na po nila ibalik sa akin ngayon. Kaya na-depress po ako. Kaya Iniisip ko magpo-for good na sa Pilipinas na yun nga, kaso yung bahay ayaw nila ibalik sa akin na isa po sana sa investment ko yon na paupahan. Kaso wala, ayaw nila ibalik sa akin kaya nag-stay po ako sa province ng ilang buwan. Tapos nag-decide po ako na bumalik na lang muna dito sa Japan para makalimutan yung masamang nangyari. Kaya guys, yung mga OFW po na kababayan ko na nagtatrabaho sa ibang bansa, ako po medyo sinuwerte pa rin kasi meron pa po akong choices na makabalik dito sa Japan at makapagtrabaho ulit. Kasi yung sa mga OFW na kababayan ko na nagtatrabaho, yung mga properties niyo po, aral na po na wag na wag niyo pong ipagkakatiwala kahit na kapatid niyo pa. Depende naman po, hindi ko naman po nilalahat. Kaya lang sa experience ko po, ilang dekada akong tumutulong tapos pinagkatiwala ko yung lahat na after all, wala pala akong makukuha. Kaya advice lang po, kaya natin na wala ng choices na makabalik sa abroad na makapagtrabaho ulit kasi kung ganun nga po na pinagkatiwala nyo ng lahat. Ako medyo sinuwerte pa rin kasi may pagkakataon pa po akong maibangon yung sarili ko at makabalik pa po dito sa Japan. Kaya gusto ko lang pong i-share, hindi ko po sinisiraan yung mga very close tayo sa mga pamilya natin sa Pilipinas, di ba? Ako rin po ganun din po. Kaya lang ang pagkakamali ko lang po, pinagkatiwala ko po yung lahat. Pinagkatiwala ko po yung lahat na siyempre iniisip mo kapatid mo, pero hindi pala. Kaya hindi ko po nilalahat. Ingat lang po tayo na yung mga kapwa ko, kababayan ko na nagtatrabaho dito na naghihirap para lang magkaroon ng income. Kaya siyempre pag naloko po tayo tapos wala na po tayong choice na makapagtrabaho ulit, di ba? Parang hindi mo na alam kung anong gagawin mo, di ba? Ako ganun po. Kaya lang may choices pa po ako na makabalik pa po ako dito. Kaya sa mga, ay paano kung hindi na makabalik tapos lahat nakuha na sa iyo, di ba? Kaya gusto ko lang pong i-share na Wag na wag nyo po ipagkakatiwala yung mga properties nyo, yung mga title ng mga properties nyo, yung ano sa kahit kapatid nyo pa, kasi darating ang araw, magbabago ang ihip ng hangin. Kahit kapatid mo pa, kaya ka palang traidorin. Kaya aral na lang po. Gusto ko lang i-share ang na-experience ko. Kasi kami, sobrang close kami magkakapatid. After all, 3 dekada, ano, na kahit na binigay mo na lahat, wala ka pa rin. Kaya yun lang po guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko na sa mga OFW na kababayan ko na naghihirap, huwag na huwag niyo pong pagkakatiwala yung mga properties niyo kung meron po kayong kapatid niyo. Minsan nga po, maisip mo na mas maganda pa magtiwala sa ibang tao, di ba? Kaibigan o ano, kaysa sa kapatid mo. Pero hindi ko po nilalahat. Sa ang experience ko po, gusto ko lang i-share sa inyo, baka para makapag-ingat po kayo. Okay po, sige po, bye-bye. At ako'y lilipat na rin ng bahay. Ako si Wano yung narimasta kasi dito sa bahay ng anak ko ngayon. Kaya ko lumipat doon sa malapit sa trabaho ko. Kaya last day ko po ngayon dito sa bahay. Dito. Kailangan ko pong lumipat sa apartment na malapit sa pinagtatrabahuhan ko kasi malayo po tong place ng anak ko sa work ko. Kaya nakakalungkot kasi guys, ang tagal ko din nag-stay dito dahil nagkasakit po ako. Kaya ayan, ngayon naka-recover na po ako. Kaya medyo bumalik na po yung ano ng katawan ko. Kaya babalik po ako sa trabaho ko sa caregiver. Kaya <laughs> nagpapasalamat pa rin kay Papa God kasi pinahintulutan niya pa rin po ako makabalik sa trabaho ko. Okay po guys, thank you so much po sa pag-support niyo po sa akin sa TikTok at saka sa YouTube ko po. Maraming maraming salamat po. Kaya po kinukunan to kasi gusto kong mag-say goodbye kasi last night ko na po dito. Nag-pray lang po ako dito ngayon. Nagpapasalamat sa lahat ng blessings at kahit may masamang nangyari sa akin, pasalamat pa rin tayo kay Papa God kasi buhay pa tayo. Diba? Love you po guys. Thank you so much po. Love you po sa pag-support nyo po. Maraming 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 salamat po. Bye!